Bride inatake sa puso sa mismong araw ng kasal. Kapatid nito, pinakasalan ang kanyang groom. Hindi na natapos ng isang bride mula sa Uttar Pradesh, India, ang kanyang sariling kasal matapos mawalan ng malay. Sinubukang i-revive ng doktor si Surabhi, subalit huli na ang lahat dahil tuluyan na itong nawala ng buhay dahil sa heart attack. Ngunit sa halip na matigil ang seremonya, itinuloy pa rin nila ito at sa pagkakataong ito, ang nakakabatang kapatid ng biktima na ang nagpakasal sa naiwang groom. Bakit nga ba pumayag dito ang nakababatang kapatid? Alamin natin yan. Habang nakahimlay sa kanilang silid ang mga labi ng bride, idinaraos naman ang kasal ng kanyang kapatid at groom na si Manjesh. Ayon sa tiyuhin ng magkapatid na si Ajab Singh, magkahalong emosyon ang nararamdaman ng kanilang pamilya. Malungkot sila dahil sa biglaang pagpanaw ni Surabhi. Ngunit masaya sila dahil natuloy pa rin ang kasal. Lagana pa rin sa India ang arranged marriage o ang pagkakasundo ng dalawang pamilya na ikasal ang kanilang mga anak. Ito ang dahilan kung bakit hindi na nakatanggi ang nakababatang kapatid na humalili sa kanyang nasawing ate dahil ito ang obligasyon niya sa kanyang pamilya. Ngunit kung ikaw ang nasa sitwasyon ng nakababatang kapatid ng bride, ano gagawin mo? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.